Ayun, shoot out guys. Nagkadimpol na ako dito sa ano na to gubat. Dito tayo ngayon, maghanap tayo ng alingatong. Kasi grabe ang kati ng ano ko dito lagi. Hindi ko kilala, alingatong pala yung lagi kong napuputol. Ang dami pala dito. Eh, sabi nila nabibili raw tong alingatong. Ang dami. Lalaking puno pa. Yung ugat nito daw nabibili. Yun guys, samahan niyo ako, maghanap tayo ng alingatong. Ayun guys, ito na. Yan oh. Yan yung alingatong. Sus, Ginoo, ang kati. Ang dami niyan dito, ang lalaki ng puno. Pinagpuputol ko, ayun pa isa oh. Yan, binibili daw tong ugat nito. Napakarami ditong alingatong. Ito pala yung alingatong, kaya pala pag umuwi ako sa bahay, grabeng kati pag na ano ako. Ito, yung dahon niya oh. Yan. Sus. Hinawakan yung dahon niya, yung grabeng kati. Ayan. Shout out sa mga naghahanap ng alingatong. Kung gusto nyong bumili, mag-PM kayo sa Facebook page ko. Marami dito, kukuhanan ko kayo kung magkano ang per kilo kuha nyo. Yun, oh, laki ng puno na nandun. Yun lang guys, thank you.